Yo, yo, yo mga kuys. Panibagong video tayo. Papansin nyo mga kuys, ang ating takbo ay 10.5 na. Palit na ulit tayo ng ating engine oil. Pero ang ipapalit nating engine oil mga kuys ay yung nabili natin sa Shell. Ito nga yung resibo natin. Sa mismong Shell tayo bumili. Meron tayong Go Plus. So meron tayong reward na 50 pesos. So itong nabili ko ay yung kanilang Fuel Save na 10W30 na bagay din talaga o recommended na viscosity ng motor na ADV. Ngayon, ito ay Fuel Save. Ang halaga niya ay 500 pesos. Pero dahil tayo ay may reward na 50 pesos, nabili lang natin siya ng 450. Yan. So ngayon ito ang ating isasalin mga kuys. Titingnan natin kung hiyang ba tayo sa bagong Fuel Save. Kasi dati long ride eh. Ngayon Fuel Save naman. Try natin mga kuys ng Fuel Save. Dahil ito ay 1 liter, sasali natin yung 200 dito muna sa kabila. Salin lang natin. Ayan, sealed pa. Sealed na sealed. Ayan natin pag salin na siya. Hop. Isa pa, konti pa. Hop. Ito kasi ay 1 liter. So okay na to. Solid na yan. Pwede na yan. Sasali natin to. Pero tatanggalin muna natin syempre yung ating mga screw. Tanggalin muna natin yung mga screw natin. Dito sa kabila. Pinalamig ko lang to kasi kanina galing tayong biyahe. Pinalamig lang natin siya. Nagkapahigpit pala, baliktad. Whew! Kita yun, tigas.
Medyo mainit pa. Pero pwede na to. Woo! Uy, pulang-pula. Bakit siya pula? Delikado to. Bakit nagpula yung hindi kaya sa gasolina? Nag-red yung ano natin, oh. Tanggalin natin tong strainer. Bakit siya nagpula? Ang nilagay natin dito ay Honda. Dito mga kuys, dahan-dahan lang kayo ha. Nag-shoot pa. <laughs> Medyo mainit kasi mga kuys eh. Woo! Sulyap ng iyong mga mata. La, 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 parang anghel ang iyong ganda. Di na ikaw tumatala pala ka. Nagpalit lang tayo siguro ng gasolina. Nagkaganto yung langis natin. Ginawa kasi nating red yung gasolina natin mga nakaraan eh.
Ewan ko, nakaka-apekto ba yung ganun? First time ko maka-encounter ng ganito. Parang duguan, no? Sige, peace out muna tayo mga kuys. Tuloy natin to mamaya. Peace out. So, yun mga kuys. Tingnan natin kung bakit ganun yung engine oil. Sabi, normal lang daw dahil sa sobrang init. Suddenly changes of temperature. So, dito kasi, sobrang init. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito, no? May pula, kulay pula, yung mamula-mula yung langis. Pero black pa rin naman siya. Ibig sabihin, nasusunog rin siya. Ngayon lang ako naka-encounter ng medyo reddish. Ayan. So, comment nyo na lang kuys kung anong ibig sabihin nito. Ayan mga kuys, balik tayo. Kung papansin nyo, medyo may pagka-reddish brown siya. Parang mahogany color, ganun. Barnis. Hindi ko lang din alam kung anong ibig sabihin nito. Ayan o. Papansin nyo. Para siyang mamula-mula na brown. Ngayon lang ako naka-encounter ng red. Eh, alam ko naman, pag naghahalo sa coolant, dapat medyo chocolate siya. Anong ibig sabihin nito mga kuys? Ang alam ko kasi pag ganito, mabilis mag-init. Tama ba? Sudden change of temperature. Pag sobrang init, nagpapalit agad yung kulay. Natutungo sa pagiging black naman. Pero first time ko ma-encounter na. Kaya ano kaya ito mga kuys, pa-comment na lang. First time ko itong tawag dito. First time kong mangyari. Kumbaga, unang palit kong langis na may kulay pula. So yun lang mga kuys. Sasali na natin yung ating bagong binili na Shell Fuel Save. Ayan, sali na natin to. Okay. Ano lang to, siguro mga kulang-kulang 800 kasi hindi ko matansya eh. Wala siyang 200 dito eh. Pero wala namang problema doon kasi ang ADV natin ay up to 800 cubic. So hanggang 800 ml. Pero kapag sabi kasi pag bagong palit, dapat 750 lang yung ilalagay. Kaya kinulang ko na rin siya ng 800. Nakalagay dito 750. Yan o. After drain, 0.75 liters. So, ibig sabihin ay 750 ml ang ilalagay. Kaya hindi ko na siya sinakto na 800.
Okay, salin na natin tong ating bagong fuel save. Ang kanyang viscosity ay 10W30, 4 stroke. Fuel save, fully synthetic motorcycle oil. Try lang natin to. Ayun na, wala nang laman to. Said na. So, ayan mga kuys. Lock na natin siya. Kamay lang natin. Tapos gagamitan natin yan ng katala para mas humigpit. Kasi may napanood tayo nito, no? Si ano ba yun? Si Jawu ba yun? Natanggal yung ano niya, no? Yung drain plug niya. Usok yung motor niya. Parang endurance pa nga yata yung sinalihan niya eh. Buti napansin ng mga ka-rider niya, nausok yung likod niya. Yung pala, natanggal to. Itong drain plug na, ay, itong, anong to? Kung naman tawag dito. <laughs> Stick, dipstick, natanggal. So, nangyari, umusok yung kanyang makina. Sobrang usok. Kaya ginagamitan ko na siya ng katala para mahigpit. Tsaka parang di rin mabuksan ng mga bata. Minsan pinagtitripan eh. So, yun lang mga kuys. Peace out, yo.